Hello mga kapogi, ito may bago na naman akong vlog. Pumunta pala kami dito sa dito sa may Mayantoc, Tarlac.
Nice.
Summer capital of Tarlac pala. <laughs> Dinayo, dinayo pala namin si Paring Noli kasi namimiss na, na daw niya kaming kainuman. Nakikita yan, ang luwang sa kanila yan. <laughs> Tapos nagkatay pala si Paring Noli ng manok native. Ititunol, ititinola niya mamaya. At ayan na nga mga kapogi, napalabang kami sa inuman. Alas otso pa lang ata yun, umiinom na kami, umiinom na kami ng alak. Tagay pa hanggang may atay. Ito na pala yung sinasabi kong tinola na native. Ang sarap niyan.
Wow.
Higop kami ng sabaw kasi may hangover kami. Tapos tumatagay ulit kami. Ano nga yun? Chat pa more mga kapogi. Promise ko sa sarili ko, pag tapos ng New Year, hindi na ako inom. Pero next, next New Year na lang ulit. Hindi ako iinom. Promise, promise mga kapogi. Ang tagal naman ni paring Noli mag-gao. <laughs> Gusto ko na umigop ng saga. Sabaw, sabaw, sabaw. Yan. Yan. Testing, testing kung masarap. Uy, mm, sarap nga. Masarap nga talaga. Oh, kita nyo yan? Hindi yan, hindi yan manok ng kapitbahay. Ah. Manok yan ni, manok yan ni paring no, Noli, Noli. Eh, ayan pala yung pinaka, ay mataba. Hindi, ayun pala yung pinakamatabang manok na hinuli nila kasi ang mapapayat. Ta- tapos ito pala yung pusa nila mga kapogi, tapos ayun yung aso sa baba. Ay hindi, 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 baliktad pala yun pala yung pusa. Kala ko aso yan eh. Ito pala yun, ito pala yung aso, yan. Tapos, ay hindi, hindi. Pugi yun, pugi. Parang ako. Pagkatapos namin tumagay mga kapogi, natulog muna kami mga dalawang oras kasi may pupuntahan pa kaming isang inuman sa may Alcala. Tapos magpapaka-wash muna pala kami.
Kasi
Sobrang dumi na. Ayan, naka, nasa ano na kami mga kapogi. Nandito na kami sa may Alcala. Dito naman kami tatagay ngayon mga kapogi kasi nagkatay sila ng pato. Ay, ayan pala yung tropa namin Jollibee. Tapos yung, yung isa Jolly Good. Malal- malalakas uminom yung mga, kita naman sa mga katawan, di ba? <laughs> Siyempre, sa shot na rin ni Pogi para maaga rin kaming makauwi kasi pagod na kami. Pagod na kaming uminom. <laughs> Ito naman si Pops Jeff. Ayaw sa alak pero nakadabit ng pang-alak. <laughs> Ginagawa niya palang chicken joy yung ano dyan, yung pato. Uwi na nga kami mga pogo, kapogi. Bye-bye.